Nung ginagahasa mo, hindi mo ba naisip yun? Po!
Good morning.
Yeah.
Good morning, sir. Police Brigadier General or sir,
Sige, sige. Ano bahala? Oo.
ito po, sir, Major Siya nga ano natin.
Pascual po, sir. Sige. Okay.
DSOU natin.
Oh, okay. Okay na?
Ako, sir.
Okay.
Yes, sir. Sir, ito po, sir, na
Yeah.
natin ng ilang scanning yan.
Face mask.
Pascual.
Sir, sir, sino? Sir. Sino? Sir, sir, sir.
Tayo ka nga. Tayo. Ang ina ka. Ang ina ka. Biktima ng mga babae. Tarantado ka. Yung biktima ka ng babae, magagahasa ka. Hingi mo pa ng pera. Ang ina ka. Tapos mo, lahat ng kalokohan ginagawa mo, wala kang maikakaila ngayon. Huling-huli ka na. Ilan ang biktima mo? Magsabi ka na totoo. Ilan? Siya lang? Bakit mo ginawa sa kanya yun? Ha? Bakit mo nga ginawa? Ano ba yan? Bakit? Mabubulo ka sa kulungan. Mabubulo ka sa kulungan. Huwag po! Nung ginagahasa mo, hindi mo ba naisip yun? Nung sinasaktan mo, hindi mo naisip yun? Tangina ka. Tarantado ka. Bakit mo biniktima yung bata? Siya kakasabi mo lang ngayon eh. Sabi mo siya lang.
Sumama lang po siya sa
Ang ina to. Ang ina. Sige. Tiga saan ka? Maklase ka. Maklase ka. Bubulok ka. Pinapangako ko mabubulok ka. Putang ina.
Kanina na madaling araw, no? Halos madaling okay. Kanina madaling araw, higit kumulang 1:00 ng madaling araw, ay naaresto sa surveillance sa entrapment ang isang suspect. I-alias na natin siya Nonoy, nandito siya ngayon. Pinagpabura natin dahil, of course, mapal na hindi man nakaka-aresto niya pala. Dahil may nagsumbong sa akin at sa pulis ang magulang ng isang bata na itong batang ito ay nag-dating app. At pagkatapos sa dating app, doon na lumabas, hinihinga ng mga litrato, tapos nakipagkita, ginahasa, tapos hinihinga pa ng pera. So, ang ginawa ko, nalaman ko, pinatawagan ko, of course, si General Josete ng Southern Police District na pinamunuan ni Major Maynard Danao Pascual. At bumuo siya agad ng team. At sa loob lamang ng 5 araw ay nahuli ang tao ito. Hindi, mahirap gawin ito dahil iisa-isahin ito sa tawag, sa lahat. Kaya gusto ko pasalamatan si Lieutenant Nadi Flores, Lieutenant Levi Luis, Sergeant Rico, Master Sergeant Reyes, Master Sergeant Cochim, Master Sergeant Abundo at Patrolman Kudusan. Ako'y nananawagan sa lahat ng mga magulang. Bantayan niyo ang anak niyo sa dating app. Dahil ito po ang bagong trend ngayon. At sa mga bata na umaano sa dating app, mag-ingat kayo dahil hindi niyo kakilala ang mga tao. Kung talagang hindi ninyo maiwasan, magsama kayo ng kaibigan niyo. Kilalanin niyo maigi. No? Ibang panahon ngayon. At huwag na huwag kayo magbibigay ng litrato niyo, lalo yung mga kita mga masiselang parte ng katawan dahil diyan magsisimula ang pananakot. No? At mas matakot, mabigat ka na. Dire-diretso yan ang sabihin, mapakita ka at pagkatapos kung ano na mangyari, pwede magahasa ka na. At bukod dun, aaraw-arawin ka sa pera. No, please, maraming ganito nangyayari. Kaya ako'y nagpapasalamat sa for the men and women, of course, ng SPD at kay General Nartatez ng NCRPO, sa ating Chief PNP, kay General Marbil, dahil sabi ko nga, sa lahat kami dito, walang tulog eh. Pero nalaman ko na ako ito, talagang pinuntahan ko kagad eh. Dahil itong mga klaseng tao na ito, itong akusado nito, ng mga ganitong klaseng krimen, ng mga karumal-dumal. Talagang karumal-dumal dahil sabi ko nga, eh, parang wala siyang anak, para siya walang nanay na babae, babae ng nanay niya.
So, yun na po yun.
Sir, may information ba kung ilang yung mga nabiktima ng estudyante?
Well, tinatanong pa po natin at yung kanyang mga telepono is under, right now under forensic. No? Inaalam dahil titignan dahil mga telepono, mga video, mga nakahubad dito, titignan po lahat siya. Ititrace at itatry tawagan kung meron. Pero all of this is still under investigation.
Secretary, himayin ko lang, gaano katagal na po nag-uusap yung ating biktima at saka suspect?
Well, hindi muna namin pwedeng sabihin na ito, pero nung natanggap ito, reklamo ay 5 days ago lang. No? At mamaya yung maantay namin, ipapile namin ang unang ipapile na kaso ay robbery extortion. Habang inaano yung kaso ng rape, habang tinitignan pa, inaantay pa yung mga ibang requirements dito, mga medical, mga
Minor po ba yung ating victim at saan po nangyari yung rape?
tingin ko hindi na siya minor, no? Hindi na siya minor. Pero kaka-19 pa lang. Kaka-19 pa lang. So halos
Saan po nangyari yung rape?
huwag muna namin ibigay. Okay lang. Okay lang. Basta ang importante, yung reklamo, na-action na kagad ng pulis, tinakpan muna namin ang mukha niya, hindi siya makikita dahil nga ito'y ginagawa namin yung demanda at ako'y nananawagan sa mga magulang at sa mga kabataan, mag-ingat po tayo sa dating app. Huwag na huwag kayo magbibigay ng puwang para kayo mabihag ng mga taong ganito. Ha? Malitrato.
Sec, sorry. May extortion tayong isasampa sa kanya. Meron ba tayong idea kung ano, may data na tayo kung ano yung magkano hiningi niya dito sa victim?
Yes, nanghihingi siya ng pera. No? Pero ilalagay na lang po namin ito sa reklamo and we just bibigyan na lang po namin sa inyo afterwards. Kung okay lang po, yung mga final details. But on a general level, talagang ito'y kaso ng robbery, extortion, takot niya, yung tao, kaya kasama ko, huwag kayong magbibigay ng puwang sa ganyan. No? And of course, yung rape na anggulo ay talagang binibuild up nila mga requirements at isasampa.
Clarification lang po, meron po bang nude photos kaya po siya in-store? May ganun po ba?
Meron ba?
Mayor Mitchell.
Yes, sir.
Yeah, Maynard.
Sir.
Sige, pambuta.
Paano po yung, ano yung pananakot na ginawa po? May nude photos po ba kaya po humingi ng pera?
Yes, sir. Meron po. Based po dun sa pagtingin po ng witness natin, of course, dahil itong case na po is sensitive for our Women's Day. So, nakita niya po na meron pong picture. But based on the hiningi niya pong pera, nakita po namin personally na nanghihingi po siya ng pera.
May info, sir, siguro range kung magkano yung hinihingi ng pera in exchange dun sa na hindi na info.
Huwag na rin po namin banggitin muna, ilalagay na lang po namin dun sa, ipapare po namin ng criminal charges against the suspect.
Sir, aside from nude photos, may sex video po ba? Na may ganun po ba?
Hindi po namin pwedeng banggitin dahil sa sensitive sa part po ng ating victim po.
Okay.
Okay na. Thank you, sir.
Thank you, sir.
Thank you po.
Thank you po. Sir, pwede naman namin.
Si nurse.